Hello, what up, mga kabakyard? Ito yung buhay ng mga street vendor, mga kabakyard. Kanya-kanyang diskarte, mga kabakyard, para makabenta sila sa araw-araw.
Tayo, ano tayo?
Yan ang mga buhay street vendors. Dito ito sa Metro Manila, Padre Faura. Kaya mga vendors sa tabi. Doon sa kabila din, meron din. Yan, buhay-buhay, mga kabakyard, siyempre para sa pamilya. Makabili man lang ng pagkain. Yan ang buhay mahirap, mga kabakyard. Maraming salamat yung mga hindi pa ka naka-subscribe sa aking channel, please subscribe at share sa aking channel. Pa-support naman, mga idol, sa aking maliit na channel para makaangat naman ang aking channel. Maraming salamat sa suporta niyo, mga kabakyard. Dito tayo sa Padre Faura. Maraming salamat po.